Hello! Welcome to my vlog, mga kamingming. Namiss ko yung aking mga kamingming ng one day and one night kasi nag-travel ako. At ngayon kararating ko lang ng bahay. Tapos hinahanap ko sila. Tapos narinig nila yung boses ko. Nandyan sila, oh, nandyan sila. O, ayan sila, oh, ayan. <laughs> Parang mayroon silang sinasabi. Yun pala, yung isa nilang kapatid, kinuha na sa may-ari. Tapos yung isa, yung youngest nila na medyo nabulag. Kasi nung maliit pa yung gatas niya pumunta sa mata, tapos hindi na linis ang nanay. Kaya namatay na daw. So sad. Kaya apat na lang sila yung aking mga kamingming. Kaya pala kanina parang mayroon silang isusumbong sa akin. Yung kapatid pala nila kinuha na at saka yung isa natay. So sad. Pero wala tayong magawa. Life has to move on. Hello! Namiss niya ako. Ito si Ate Ino. Ate Ino. Ayan na sila. Ayan na, ayan na. Apat na lang sila. Apat na lang. Okay lang. Buhay naman sila apat. Okay. Ito ang isang kamingming. Okay, thanks for watching. Ah. <laughs> Cute-cute nila, oh.